Nung college, we were studying in De La Salle University sa Dasmariñas, and doon kami nagkakilala and
Na in love kami, na hindi na namin naisip yung mga magulang namin. We just thought of ourselves. Kaya po maaga po kaming napasok sa pag-aasawa po. Tumigil po kami sa pag-aaral. Hindi po kami nakapagtapos ng pag-aaral. I was 18. My husband was 21. During that time, nagpapalipat-lipat po kami. Since ang mister ko po is from Las Piñas, minsan one week kami sa Las Piñas and then dito naman po sa Imus. Yung naging pagsasama po namin, palagi po kami nag-aaway, ganon.
salbahe po ako talaga noon. Even nung mag-boyfriend-girlfriend na po kami, eh, talagang nasasaktan ko siya physically. Lagi ako nagsiselos yata sa misis ko during that time. I really regret that whenever maalala ko po yung pananakit ko physically, it hurts me a lot. Sana noon pa, maliwanag na isip ko.
Actually po, ang una pong nakakilala po sa amin, sa Panginoon, yung nagdala po sa akin sa Panginoon, is ang mister ko po.
Nung nagtatrabaho po ako, doon na nagsimula yung hunger, yung thirst na dumating sa akin na hindi ko maintindihan. Na kapag may nag-share ng Word of God, nanginginig yung buong katawan ko. Sa Church of God's Miracle, doon po, bago po ako mag-abroad, pumunta po ako doon sa church na yun. At pagpasok po lang doon sa church na yun, hindi ko po makakalimutan yung experience ko po na yun na talagang nanginginig ako, lumalakad ako papunta doon sa upuan, talaga yung tears ko, wala pong tigil. Kaya sabi ko, kaya I was thankful na nakakilala po ako sa Panginoon. Tapos, yung isip ko po kasi somehow is being clouded by, hindi ko maintindihan, parang darkness na hindi ko maintindihan. But after that, nagkaroon na ng kaliwanagan yung isipan ko, nagkaroon po ng direksyon ng buhay ko.
Nagkaroon po kami ng kapayapaan. So we found peace sa pagsasama po namin and naging mas understanding po kami sa isa't isa.
I'm not that perfect, pero I know I'm actually walking in the right path. I'm changing for the better. Malaking bagay na po yung nabago sa buhay ko, sa relationship namin na mag-asawa. Lalo nga na po sa pagtrato ko sa aking mga anak.
Nag-concentrate po ako sa pag-aalaga po sa mga anak ko kasi during that time, nga po meron na po akong isang anak. And then, yung mister ko naman po, nagkaroon po siya ng pagkakataon na makapag-work sa abroad, so sa Saudi Arabia.
1991, I started working there for 2 years.
As bumalik siya from Saudi Arabia, that's the time na parang doon na kami nag-start na maging regular sa pag-attend sa church po. That's the time po din na nag-decide po kami to serve the Lord. Naging part po kami ng music team. Naging worship leader po ako doon sa church na ina-attendan namin.
Ang panganay po namin na anak, si Mark Kevin po. 17 ako nung pinagbuntis ko siya. 5 po ang anak ko po. Train your child on the way they should go and when they grow, they will not depart from it. Siyempre po, kapag yung mga bata, nakikita nila na yung mga magulang nila, mayroong pagkakilala sa Panginoon, parang nai-impart din po sa kanila yun eh. Tsaka yung palagi mo silang kinakausap, yung laging Panginoon yung pinag-uusapan nyo. I know yung mga anak ko po, lumaki po sila talaga na mababait na bata at may pagkatakot po at sa Panginoon na hindi po talaga mawawala yun kasi iyon na po yung kinagisnan po nila.
Ang lagi kong sinasabi sa kanila, piliin nyo lagi yung mabuti gaya ng sinasabi ng salita ng Panginoon. Bagamat maaaring may mga situations na di natin mapipigilan, but if you abide in the Lord, you're always on the safe side. Pag meron akong hindi magandang nakikita sa kanila, sinasabi ko kagad. And I always tell them that I love you. Like kung sinasabi sa mga anak ko yun na mahal na mahal ko sila. Na kung ano man yung maganda sa akin, gayahin nila. Kung yung hindi maganda, wag. Eh, ganun po. Lagi akong open sa kanila. Kaya ako lagi yung nag-a-approach sa kanila for me to make sure na yung isipan nila ay ma-establish ng tama.
Si Pablo po pang ilan?
Pangalawa po. Opo.
So ilang taon po kayo nung?
22. When I was pregnant nung kay Pau, kumakanta pa rin po ako sa church. Kaya din po siguro inclined talaga siya sa music kasi pinagbubuntis ko pa lang po siya. Umaawit na po ako sa Panginoon. Pangatlo kong anak si Josue, kung narinig niyo na po yung pangalan niya po, actually katulong po siya ng aking anak na si Pablo sa pagpoproduce po ng mga music po nila.
Sinasabi ko nga sa kanila, Paulo is the fulfillment of my musicality. Hindi man nangyari sa akin, nangyari sa kanila. Parang si King David, di ba gusto niya yung siya yung magpatayo ng temple, pero hindi nangyari yun sa kanya. Nangyari yun kay King Solomon. I know kung paano man siya nagli-lead ngayon. It's because me and my wife have influenced them. I let them grow, but with my guidance. I believe na malaking factor din yung nakikita nila sa aming mag-asawa. Though sometimes we misunderstood, meron kami mga petty quarrels. Pero still, they know na na-influence namin sila because we always come up na nagkakaisa kami. Tapos, I always tell them na pasensya na sila kung mayroong hindi maganda nakita sa akin. Forgive me. Lagi po sa akin, priority ko kung ano yung nais nila because I wanted them to be happy. Of course, kailangan yung choice nila is yung makabubuti naman para sa kanila.
Nung college pa lang po siya, ang gustong-gusto na talaga niyang course is music. Kaso lang po, syempre parang for practicality din. Kasi dati naman noon, hindi pa po namin naiisip ano ba ang po pwedeng dalhin ng music sa buhay niya para mas maging successful siya. So nag-AB English po. Pinagsasabay niya po yung trabaho niya and then yung training po sa ShowBT.
Kasi nga po, isa po siya doon sa napili sa maraming mga nag-auditions. The time no nang hindi niya nakaya, nag-decide siya, nagpaalam po siya sa amin na kung po pwede na bitawan yung trabaho and then mag-focus po siya doon sa training kasi kailangan po.
So since nga po yun gusto niya, I want him to try it. Sinuportahan namin siya sa gusto niya. Na kung ano yung nais niya, kung saan siya mag-grow, sabi ko sa kanya, sige, pagbibigyan kita dyan. But you need to give it a span of time. Hindi po pwedeng habang panahon naasa ka.
2, 3 years, walang nangyayari, baka kailangan mong mag-isip at mag-iba ng plano. During that time, nabuo na po yung SB19. So nakapag-release na rin po sila ng first single nila noon, Tila Luha. Kung napanood nyo na po yung music video po noon, ang mas na-feature po kasi doon is mga Korean artist din po kasi hindi po yung grupo ng SB19. Hindi siya ganun tinangkilik ng mga tao. Kompleto po kaming family and then nag-worship po kami, nilid po kami ng mister ko po yung nag-lead, nag-umawit po kami sa Panginoon, tapos nag-pray po kami. Then tapos po after ng prayer po namin, yumakap po siya sa akin, tapos iyak po siya ng iyak. Hindi po siya nagsasalita, pero siguro po yung parang hirap, yung pagod.
I don't always talk about my faith. And I respect people na hindi rin naniniwala kay Lord, kay God. Pero in my life kasi, He's been so kind to me. I'm not perfect. No one's perfect. Marami akong shortcomings. I sin. Pero I'm really thankful na nasa buhay ko siya. Kasi hindi talaga ako makakapagpatuloy kung wala siya.
It pierced my heart. Kasi, alam, I know, he's really doing his best, he's trying. Pero little did we know, the tide is about to turn.
Never give up. Never give up when you're out of luck.
Nung may nag-share lang po sa Twitter nung dance practice, yung video po nun, and then gulat na lang kami, nag-viral po siya.
Unang-una nga, bago nung tinahak niya yung career niya yan. Kasi uso yung mga ballad nung time na yun eh. Parang sa akin, yung boses niya hindi appropriate. Pero, you know, God works in so many ways na yung palang boses na ganun is napakarami palang pagkagamit. And then from genre to genre, nakita ko yung ganda ng boses niya, yung pagkaka-apply ng boses niya sa bawat genre. It's amazing. And from there talagang sabi ko, Lord, napahiya talaga ako. And I want to say sorry to my son about this. Yung after nung paghihirap nila noon na walang pumapansin, binigyan sila ng Panginoon na fandom na talagang solid. Iba sila eh. They are a fandom of action. Talagang yung support nila, they're doing a lot of things. Hindi lang yung basta salita na gusto nila. Hindi. Their support is really there.
A'TIN is a God-given fandom para sa SB19, period. Unang-una po, lagi kong pinapaalala sa kanya na yung paggawa niya ng awit, na huwag lilihis sa kalooban ng Panginoon.
Napansin ko po sa liham, parang ini-impart po dun na liham siya ni Lord para sa atin, na kahit na madumi ka or kahit na may mga mali ka, tatanggapin pa rin kita ng buong buo.
Habang pinapakinggan ko din po talaga yon, grabe po yung tagos sa puso. Bawat lyrics po na napapakinggan ko. Na-treasure ko po yung mga oras na kasama ko po sila. Mas gusto pong i-treasure yung mga memories na masasaya po kami. Then, mas gusto ko pong ipakita sa kanila kung ano ba yung anak na pinapalaki nila.
Ako po si Melanie, married po ako, tapos may apat po akong anak na impluwensyahan ako ng grupo dahil naisip ko po na parang kung sila nga kinaya nila, bakit ako hindi? Aalisin ko na po yung may pag-aalinlangan sa sarili. Palagi na lang iniisip na hindi kaya. Hindi ako pwedeng laging nasa isang tabi lang. Kailangan ko kumilos para sa pamilya ko.
As a student po, na-influence nila ako to pursue my dreams at maging masipag po sa pag-aaral at unahin po yung dapat unahin. For example po, yung kay Josh, nung narinig ko po yung story niya, doon ko po na-realize na sobrang swerte ko pa rin po pala kasi po meron po akong mga bagay na hindi po naranasan ni Josh. At nagpapasalamat po ko dahil nabigay po sa akin yun ng aking mga magulang. At tinitreasure ko po yung bawat sakripisyo nila at effort nila. Nagbibigay po sila sa akin ng inspiration and motivation para po mapagpatuloy ko yung naumpisahan ko po. Pinapakita din po kasi sa akin ng SB19 na kailangan kapag may gusto ka, magpuput ka ng effort and mamahalin mo po siya. Hindi mo po siya susukuan.
Isa po akong single mom at meron po akong isang anak na lalaki. Siyempre po, pag single mom, ang hirap po kasi mag-isa lang ako na magtatrabaho sa anak ko. Nung nakilala ko yung SB19, mas lalo pa po akong ginanahan sa buhay, tsaka magsipag sa buhay. Parang sabi nga po, choose to be kind ni Pablo. Siguro sa influence na rin ng kanyang mga magulang, gusto ko rin na ganun kami ng anak ko.
Sa akin po, nabibigyan nila ako ng lakas ng loob para abutin lahat ng mga gusto ko sa buhay. Pangarap ko din po talaga na maging nurse. So, nung panahon po nung pandemic, nag-try po ako na mag-start ng business, then mag-work. So, nakaipon din naman po ako. Then, nakapag-school po ako ngayon.
Influence din nila sa akin na magsulat ulit ng kanta. Dati nagawa rin po ako ng kanta, pero natigil po kasi ako. Na-inspire ulit ako na magsimula ulit. Mga kanta na gagawin ko is magpapaalala na mahal tayo ni Lord.
I realized that God works in so many ways. Pwede palang kumilos ang Panginoon. Hindi lamang po dito sa church, even po pala sa labas, kumikilos ang Panginoon para magligtas ng buhay ng tao.
I always pray for them na that they always need to keep their feet on the ground and continually submitting to God, everything.
Always seek the Lord's guidance, yung kung paano mo ipapamuhay yung buhay mo. And I know, kahit dumadating yung mga trials, kung kasama mo ang Panginoon, kaya mo mapagtagumpayan lahat.